Kanya-kanya tayong way ng ating mga pag-aalaga sa ating skin. May kanya-kanya tayong way kung paano natin i-treat ang ating mga tagiyawat at kung paano tayo magpaputi. So, ayun, may kanya-kanya tayong way para mag-skincare. At kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel ko, please hit my subscribe button. Click mo na rin ang aking bell icon for more upcoming videos na aking i-upload. Hi guys! This is me, Geneva Oliva, and welcome back to my another vlog. And dito sa video na ito ay mag-share ako ng ilang products na ginagamit ko para matulungan mawala ang inyong mga tagiyawat or acne at yung mga faded na ano, mga pimple marks, yung mga dark spots. Ayan. I-share ko yung products na ginagamit ko at based lang ito sa aking experience. So, hindi ko sinasabi na kapag ginamit mo to ay hihiyang din sa'yo. Maaring hiyang sa akin ay sa'yo hindi. So, ayun, i-share ko lang itong mga products na to. And, hindi ito sponsored. Ayan, hindi ito sponsored sa akin. So, ito ay for product review lamang. So, ayan, ilang products dito na ipapakita ko sa vlog na to na ginagamit ko na nawala yung mga pimples ko at medyo naglighten yung face ko. Ganun na din yung sa skin ko na andito sa aking mga braso, sa mga madilim na ano, area like my kilikili, my tuhod, at saka sa uh, batok. So, ayan. So, meron tayong ito, Eskinol. Ito is Calamansi Extract. Ito yung ginagamit ko na products para nag-fade yung aking mga acne sa mukha, syempre. And then, Maxi Peel Exfoliant. Uh, astringent na din. Medyo matapang. Ito yung bagong version ng Maxi Peel. So, ayan. Ang ginagawa ko dito is, pinagmimix ko siya together. Number three, number one, or depende sa inyo kung ano yung gagamitin yung number na Maxi Peel. Pero, ako kasi number three kasi sobrang napabayaan ko yung mukha ko before. Lagi akong naiinitan, dumi, maalikabok, hindi ako nakakapaghilamos. Dumami yung mga blackheads, whiteheads. At saka ang kati-katiha pag hindi mo nalilinisan. And then, eto, Imimix natin siya. Or kung meron kayong empty bottle ng Eskinol, bili lang kayo ng ganito. Tapos, bili kayo ng cleanser na, na dapat kalahati lang yung dapat kalahati lang yung cleanser nyo. Or mas mataas. And then, i-mix natin. I-shake muna natin. And then, mix natin siya. Dito sa Eskinol cleanser. Ang gusto nyong mabilis kayong mag-lighten, mag-lighten ang inyong balat, gawin nyo to. Pero, hindi ko to nire-recommend sa karamihan. Like, hiyang siya sa akin. And baka hindi hiyang sa'yo. Ayan, ganun lang. At naisali na po natin. Ayan, din nandito na siya. Mix natin. Shake, shake. Every time na maghihilamos ako, sa gabi, sa umaga, at pagkaligo ko, na-apply ko to. Nagpapahid ako nito. So, ayun. And then, patak natin sa bulak. Ako, mahagad ako gumamit ng ganito eh. Mabilis lang ito sa akin. Then, pinupuro ko yung mga parts na may masasakit na tagiawat dyan sa parte na yan. Ayan, pinupuro ko yan ng kuskos. Kasi, yan yung makapal na ano eh, mga pimples-pimples dyan sa side. Ayan. Kuskos lang ng kuskos. Kasi, kapag may makeup tayo, hindi rin gaganda yung makeups natin. Kung hindi rin maganda yung skin natin, lalo sa ating mukha, hindi rin siya maganda tingnan. Kaya kailangan din nating alagaan yung ating skin bukod sa pulpak ng makeup natin, kahit gaano kakapal yan. Mas maganda pa rin yung inaalagaan yung skin. So, ayan. Paulit-ulit ko tong pinapahid. Siguro mga ilang minutes ako nagpapahid. And then, tanggalin natin yung salamin. Para pantay. Pag nakuskos nyo na ang lahat at medyo may basa-basa pa yung basa-basa pa yung cotton or minsan pinapatakan ko pa rin ng another drops yung cotton ko for my Arms naman. Pinupunasan ko din yung aking braso. Ayan, oh, naglighten na siya. Maputi rin naman ako pero napapabayaan ko. So, pag hindi mo rin naman naalagaan yung skin mo kahit dati kang maputi is, nangingitim ka pa rin. Siyempre ako lagi akong exposed sa matinding init, sa mga araw-araw dahil is nagpo-photographer ako, nabibilad din naman ako sa araw, hindi naman ako palaging nasa bahay lang at hindi naman ako naka-aircon. So, kailangan kong i-maintain yung paggaganito ko, ng pag-aalaga ako ng aking balat. Kaya like this, pinupunasan natin yung ating balat ng ganito. Yan, yung mga siko-siko. Kailangan natin yung kuskusin. Para, syempre, hindi maitim. Like, pag babae ka, kailangan malinis kang tingnan eh. Ayan. So, ito. Pinupunasan ko din yan yung aking mga, yung aking braso. Saka, syempre, kasama pa dun yung aking kilikili. Pinupunasan ko. Diyos ko, bago ako matapos magganito, matagal. Bago ako matapos. Punas, kuskus ako ng kuskus. Eh, maganda naman dahil, ano, nakakatulong din naman siya, nakaka-lighten. So, ang kasunod naman is, ayan. Alam na alam to sa market. Kahit sa grocery stores or sa mga butika, makakabili na to. So, ayan, face cream to, skin lightening din. At meron siyang S P F fifteen. So, ayan, kailangan sa araw maglalagay ka ng sunscreen, sunblock. Para, syempre, pag naglagay ka nung, ano, nung, nagpahid ka nung, ano, toner, kahit na anong toner, kailangan may sunscreen. Ayan, may cream tayo dapat. So, ito pag araw ang nilalagay ko. Ayan, lalagyan mo yung face mo, manipis lang yung pahid. Ano, kapag gabi, ang ina-apply ko is itong ano, Kojie San na night cream. Ayan, malapit na siyang maubos. Ayan, gamit na gamit. Ito yung, ano, sachet lang siya. Sachet, sachet lang siya. Then, face cream din to na skin lightening. And then, lightens, restores, and moisturizing skin. So, ito yung ginagamit ko pag gabi. Pag katapos mga apply yung toner na ako. Every time na maghihilamos ako, ito yung ginagamit ko sa aking mukha. Kojie San Facial Wash. At saka mga F D A approved naman tong mga ginagamit ko kasi mga kilalang brand to.
Pimples, pimples ko na buhay na buhay last time. Pop up ko dito sa screen para makita nyo. And yan yung ginagamit kong mga products. Sinare ko lang. Fresh na tayo. Pwede na tayong lumabas. Charis. So, ito. Matatapos na tayo mag-skincare for today's video. At ganito na yung results niya. After ilang weeks ko din ginagamit yung mga products. Mm. Medyo naglighten ng konti. Today's video, sana nakatulong ang video na ito para sa mga merong acne.